Bombo Dennis, ilang Pinoy na malapit sa crash site ng air ambulance na bumagsak sa Philadelphia, abay inilarawan ang trahedya at pangamba ng mga residente sa Estados Unidos. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Star FM Manila.
Mga Kabombo, ka-Star Nation, pangamba at lungkot ang nararamdaman ng ilang mga Pinoy matapos bumagsak ang isang air ambulance sa Northeast Philadelphia. Nagresulta ang trahedya sa hindi bababa sa anim na mga nasawi na sakay ng eroplano. Nasira at nasunog rin ang ilang mga establishmento, kabahayan at sasakyan sa crash site. Sa panayam ng Star FM Manila kay Noel Abejo, isang Pinoy sa Philadelphia, 5 minuto lang umano ang layo ng kanilang tahanan sa kung saan bumagsak ang air ambulance. Sa paglalarawan nito, malapit pa ang plane crash sa isang sikat na Filipino fast food.
Well, the site of the crash is only about 5 minutes away from my home. And where the plane took off, the airport is 1 mile from my house, from where I am residing right now. So the direction is away from my house. I've seen a lot of posts on social media, and to actually see it in our neighborhood, it's quite a shock.
Ayon rin naman kay Abejo, masyado pang maaga para paniwalaan ang ilang espekulasyon na sinadya o magkaugnay ang dalawang magkasunod na aviation incidents sa Estados Unidos.
I think it's too early to speculate right now on what happened. I think, you know, we're just trying to find out what the authorities know so far, and we have no idea. But it's just so close to, you know, from where it took off. Overall, you know, planes are very safe statistically. It's just unfortunate that you have two incidents within 2 days.
Una na nga nangyari ang trahedya sa pagitan ng isang passenger jet at military helicopter sa Washington, DC, dalawang araw lang ang nakakaraan, na kumitil ng mahigit 60 na buhay. Mula rito sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Antonio Labana para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!